Limang lineup ng Honda Big Bikes ang in-unveil ng Honda Philippines sa ginawang Makina Moto Show 2024 sa SMX Convention Center sa Pasay City. Isa na nga dito ang 2024 Honda CBR Fireblade. So hindi magtatagal, mga tol, ay magiging available na rin to sa mga Honda Big Bike showroom. Especially sa Honda Big Bikes Cabanatuan City, Nueva Ecija, mga tol. Kaya kung nagbabalak kayong maglabas na ganitong super sports bike, so pwede nyo kontakin, message nyo lang ako sa Messenger. So kung titignan natin itong bagong Fireblade, so parang walang pinagbago sa previous model, di ba? So unang-una sa makina nito ay bagong refine yung engine nito. And sa looks niya, bago na rin yung winglet nito, hindi na siya katulad nung previous model. So gumagamit ito ng 999.9 cc engine displacement, water-cooled 4-stroke, double overhead cam, inline 4-cylinder engine na kaya mag-produce ng 160 kW at 14,000 RPM at peak torque na 113 Nm at 12,000 RPM. So meron tayong dalawang color variant para dito sa 2024 Honda CBR 1000 Fireblade. So yung Grand Prix Red at Matte Pearl Morion Black. So pagdating sa SRP ng 2024 CBR 1000 RRR Fireblade ay 1,699,000 pesos. Next, mga tol, itong 2024 Honda CBR 650R. So ito, mga tol, yung bagong sport version ng CB650R. Actually, hindi naman siya totally sports bike, ano. Kumbaga sport touring bike siya kasi hindi naman ganun kasubsob yung riding position natin dito. Medyo naka-upright position yung rider dito kaya pwedeng pwede rin talaga to pang long ride. So makikita naman natin dito sa official video niya, no. So pwede siya sa racetrack and syempre pwede rin pang mahabang biyahe. At para sa mga bagong features ito, naka TFT display na ito with Honda Road Sync App. So pwede natin i-connect yung smartphone natin dito. And meron na rin itong e-clutch. At equipped na rin ito ng HSTC or Honda Selectable Torque Control. Pagdating naman sa makina nito ay ginagamitan nito ng 649cc liquid cooled 4-stroke 16 valve double overhead cam inline 4-cylinder engine na kaya mag-produce ng 70 kW at 12,000 RPM at max torque na 63 Nm at 9,500 RPM. And pagdating naman sa cash price nito, may SRP itong 554,000 pesos. Next naman itong 2024 Honda CB650R. Bali same engine lang to, mga tol, dun sa CBR 650R. Naka TFT display na rin at meron na ring e-clutch. At ang maganda rito, mga tol, sa kanya yung DNA ng Honda CB1000R. So nagtataka lang ako dahil hindi naglabas si Honda ngayon ng 2024 model ng CB1000R. Pero naglabas sila ng bagong naked sport bike, ano, yung CB1000 Hornet. Alam nyo, sa tingin ko kaya siguro hindi naglabas si Honda ngayon ng CB1000R kasi inilipat na dito kay CB650R yung DNA niya. At yun nga ang pinalit sa Honda CB1000R ay itong Honda CB1000 Hornet. Anyway, si Honda CB650R 2024 model ay meron ng new look, ano. Yun nga, na-adapt na niya yung front end ng CB1000R. So meron siyang napaka-unique na daytime running lights dito, no. Sobrang lakas ng dating. And dito naman sa rear end niya, mga tol, ano, sharp na yung design ng 2024 model na CB650R. Compare natin sa previous model, hindi siya ganun ka-sharp, ano, kumbaga rounded yung shape niya. So meron itong dalawang variant, mga tol, ano, yung Clutch version at yung standard version. At meron tayong tatlong color na pagpipilian para dito. Meron tayong tatlong color na pagpipilian dito. Yung matte gunpowder black metallic, matte laurel green metallic at candy chromosphere red. So bali yung standard version pa lang mga tol yung may presyo. Ang SRP nito ay 524,000 pesos. Next mga tol, itong bagong lineup ng adventure bike ng Honda, ang 2024 Honda NX500. So bagay na bagay ito mga tol para dun sa mga gusto mag-upgrade ng motor nila from lower CC. So 500cc agad na adventure bike. So ito yung pinakabagong lineup ng Honda ngayon na adventure bike. So gumagamit ito ng 471cc liquid cooled 4-stroke double overhead cam parallel twin cylinder engine na kaya mag-produce ng 47 horsepower at 8,600 RPM at max torque na 43 Nm at 6,500 RPM. So talagang mai-enjoy mo itong adventure bike na to dahil napakaganda ng fuel consumption nito, kaya nitong umabot ng 27.8 km per liter. So talagang napaka-premium ng cockpit niya mga tol. At naka TFT display na nga rin ito at meron itong Honda Road Sync na pwede natin i-connect yung smartphone natin. And syempre LED na rin lahat ng ilaw nito. At pagdating naman sa presyo mga tol, ang SRP niya ay 409,000 pesos. Next naman natin mga tol, itong 2024 Honda CB500 Hornet. So same engine lang to dun sa 2024 Honda NX500 ano, na naka parallel twin cylinder engine. So ito nga yung pinakabagong lineup ng naked bike ng Honda ngayon ano, na nasa 500cc category. Good for beginner bike din ito para sa mga gustong mag-upgrade. Naka TFT display na rin ito at meron itong Honda Road Sync na pwedeng i-connect ang smartphone at meron na rin itong Honda Selectable Torque Control. And sa looks niya talagang panalo ka din ano, meron siyang mga sharp design, naka upside down fork na rin tayo dito sa front suspension, naka dual disc brake na din. And syempre meron niyang ABS or anti-lock brake system. So siguradong swak na swak to sa budget niyo mga tol dahil ang SRP lang nito ay 379,000 pesos. Kaya sa mga nagbabalak maglabas ng Honda Big Bike, especially dito sa limang bagong big bike ng Honda, no? So pwede nyo ako i-PM sa Messenger. So ilalagay ko na lang dito sa screen yung Facebook account ko. So message nyo lang ako mga tol para matulungan ko kayo maglabas ng pangarap nyong Honda Big Bikes. So hanggang dito na lang muna mga tol, kung bago lang kayo sa channel na to at nagustuhan nyo tong video na to, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.